Hello guys, welcome back to my channel. So meron tayo rito nga dumating na Mitsubishi Mirage sa G4 2014 model. Yan. Bali guys, ang problema nito, hindi gumagana yung auxiliary fan. Kaya ito si sir, pumunta rito sa shop ko para ipa-check yung auxiliary fan. Yan. Bali ang may-ari nito, isa rin to sa mga subscriber natin. Sir, paliwanag mo nga muna kung anong napansin mo sa sasakyan mo.
Ano siya, biglang huminto yung fan, nag-overheat siya. Tapos, pero bumabiyahe ako, biglang bumulubok na yung tubig.
Bumubulwak, sir.
Oo, tapos yung tinabi ko siya, papunta akong Tagaytay.
Apo.
Eh, nakita ko na kumukulo na yung ano, sa may ano. Kaya tinignan ko, bandang huli, nakita ko, hindi na umaandar yung fan.
Hindi umiikot, sir, yung auxiliary fan.
So, yun siguro yung cause niya.
Apo. Bali, ito si sir, isa rin sa mga subscriber natin. Isa rin sa mga nanonood sa mga video natin. Kaya si sir nagpunta rito sa shop ko. Ganito lang guys ang gagawin nyo para malaman nyo kung sira ba ang auxiliary fan o linya ang problema. Kapag hindi gumagana ang auxiliary fan, ang gagawin nyo, i-start nyo tapos buhayin nyo yung aircon. Ngayon kukuha kayo ng pampukpok. Pupukpukin nyo rito guys sa gitna. Ngayon kapag gumana yung auxiliary fan, ibig sabihin na ubos na ang carbon brush niyan. Yan. So ang nangyari naman dito kay sir, sa fan ng sasakyan niya, pinukpok ko, hindi pa rin gumana. Yan, bali nakabuhay ang aircon. Ngayon ang ginawa ko, pinihit ko ng ganito. Yan, nakita ko guys sa stuck up. Yan, stuck up. Yan, hindi siya umiikot. So ibig sabihin na natunaw na yung ano niya na sa loob. Yan, natunaw kaya ganyan. Yan, nag-stuck siya. Yan, pag ganyan guys ang nagiging problema kapag hindi gumagana yung auxiliary fan, ito guys ang nagiging dahilan ng pagka init ng makina o pagka-overheat. Talagang pag umabot na siya sa punto na talagang mainit na talaga. Tapos isa sa mga nararamdaman niyan, nawawala ang lamig ng aircon. Yan, bali sir, napansin mo, nawala ang lamig ng aircon.
Oo. Umiinit siya eh.
Yan, umiinit. Kasi guys, ito kasi, ang auxiliary fan na to, ito rin ang nagpapalamig sa condenser. Yan, dito guys sa may condenser. Kaya kapag hindi gumagana yan, mawawala ang lamig ng aircon. Yan. Kapag ganito guys ang naging problema, automatic yan guys, pumuputok ang fuse niyan. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo kung saan ang location ng fuse niyan. Sa mga nagdi-DIY guys, kuha ang pansungkit rek. Pansungkit Ryan.
Yan, okay na, okay na. Yan. Ito guys ang fuse box o relay box. Yan. Ito guys ang fuse ng auxiliary fan. Yan. Ito yan guys. Yan, sungkitin natin. Yan, tatanggalin nyo yan guys. Yan, natatanggal yan. Tapos ito guys ang ano niyan. Yan, yan yung fuse niya. Pumutok. Bali 40 amperes. Yan. Pag ganyan guys, talagang mas maganda guys kapag buo pa yung fuse niya, kasi kapag nga nirekta na yan, magiging dahilan yan guys ng pagkausok ng mga wirings niyan kapag nag-stop uli yan. Kaya kailangan na palitan natin ito ng 40 amperes, hindi natin pwedeng erekta yan. Yan. Bali, ang gagawin namin dito guys, kakalasin namin tong auxiliary fan. Tapos bibili na lang si sir, hahanap na lang siya rito sa may malapit sa akin. Kailangan kasi ng sample. Yan, kailangan kasi ng sample para makita yung sukat ng auxiliary fan nito. Yan, bali 4 wires to guys. Yan, nabunot na. Yan, 4 wires. So ang nabibili dyan sa auto supply, 4 wires din. Meron 2 wires. Pero ito guys, kailangan ng 4 wires. Ngayon, kapag replacement guys, kapag ikinabit yan, sinalpak, ang mangyayari dyan, baliktad ang ikot. Yan, baliktad ang ikot niya. Kaya hindi rin yan pwede guys. Pag ganyan na, ituturo ko sa inyo guys kung paano yung gagawin. Yan, bali, tuturo ko sa inyo kung paano natin babali-baliktarin to. Yan, yung apat na wire niyan. Yan, sa mga hindi pa nakakaalam. Kasi sa totoo lang guys, kawawa ang may-ari ng auto supply. Kasi palaging sinusoli raw sa kanila yung auxiliary pa na binibili. Kasi nga raw, baliktad ang ikot. Pero ako guys, mayroon akong ginagawa dyan na diskarte. Yan. Bali, ituturo ko sa inyo guys mamaya. Yan, ang gagawin namin guys, kakalasin muna namin to ng auxiliary fan. Ipapaliwanag ko na lang sa inyo guys kung paano yung kinalas. Kasi hindi na natin pwedeng isama sa video kasi hahaba ang video natin. Yan. Bali guys, kakalasin muna namin itong auxiliary fan. So ito na guys, nakalas na natin yung auxiliary fan. Yan. Bali, ang gagawin nyo guys, ito, haalisin nyo guys yung hose. Yan, dito sa may ibabaw, sa upper hose. Pero ito guys, kailangan dahan-dahan nyo lang tatanggalin kasi kapag napwersa nyo to guys, napuputol yan. Yan, kailangan dahan-dahan lang. Yan, ito lang tatanggalin nyo guys, itong sa, ano, sa reserve water. Tapos itong sa upper hose. Tapos ito guys, may tornilyo yan dito. Yan. Aalisin nyo yan guys.
Yan, para mabunot nyo. Yan, maiangat nyo. Kasi kapag hindi tinanggal to, mahirap ilabas yan. Ngayon, ang nangyari naman dito, kapag nagtatanggal kasi ako nito, kasama yan sa radiator. Tinatanggal ko yung radiator. Yan, tatanggalin din tong lower hose. Ngayon na, hindi ko na siya tinanggal kasi nga itong auxiliary fan housing, tinabas na. Yan, tinabas na siya guys. Yan, kaya hindi na namin na isinama yung radiator. Yan. Ngayon ito guys ang naging problema niya. Yan, natunaw. Yan. Kitang-kita naman guys, natunaw. Yan. Kaya nag-stuck siya. Yan. Bali, nag-init yung motor kaya natunaw to guys. Yan. Ngayon ang gagawin natin dito, sana matanggal natin to para mailabas natin yung sample na bibiling pan motor. Yan, hawak mo tayo. Yan ito guys, may 8 na nut. Yan, kapag natanggal nyo yan guys, kakalugin nyo lang. Malambot pala sir. Yan. Bali ito guys yung natunaw. Yan. Kaya pumutok yung fuse niyan. Automatic yan puputok ang fuse. <clears throat> Ngayon, ang gagawin natin na ito. Yan ito guys, may tatlong tornilyo. Yan, tatanggalin lang natin yan guys. Para matanggal natin yung pan motor. Yan, kailangan nyo guys ng Phillips screw. Sir, pati blade sir, magpapalit tayo. Hahanap tayo yung blade niyan kasi hindi na natin pwede ibalik yan sir. Yan, ganyan lang guys, tatlong pirasong tornilyo. Yan, mabubunot na yan. Yan. Bali, ito ang gagawin nating sample. Yan, ito guys. Yan, kailangan guys, ang bibili nyo pan motor, kailangan kung anong sasakit niya, itong tapat na sakit, nandito yung paa niya. Kailangan hindi sa kabila. Nandito. Kasi kapag nasa kabila yan, ang mangyayari niyan, hindi siya sa sentro dito. Yan, itong ano na to, hindi sa sentro. Yan, kailangan guys, ganyan na ganyan. Yan. Meron din guys na pan motor na hindi na siya binabaliktad yung mga wirings na 4 wires na yan. Merong hindi na binabaliktad. Meron din guys na kapag sinalpak ka, baliktad ang ikot ng pan.
Yan, kumbaga, ang mangyayari sa kanya, imbis na papaganito, baliktad yung ikot, baliktad yung polarity niya. Kaya ang gagawin ko dyan, meron akong ginagawa dyan para tumama yung ikot ng pan na to. Yan. Bali ito guys, bibili muna si Sir Neto, maghahanap siya. Yan, pakita ko na lang guys mamaya kapag meron na auxiliary fan motor, tapos pati yung blade niya, nakakuha na kami.
A few moments later.
So ito na guys, okay na, naikabit na natin ng radiator fan. Yan. Tapos ito guys yung socket niya, sinalpak na natin. Ganun lang guys ang gagawin nyo kapag tatanggalin nyo yung auxiliary fan. Ito guys, may pinipindot dito. Kapag pinindot nyo yan, yan. Tapos ito, tatanggalin nyo rin to. Yan. Isang gist na tornilyo. Yan, mabubunot nyo na yan. Tapos ito guys, tatanggalin itong upper hose. Yan. Tapos ito kasi guys, yung gaya na sinasabi ko, ito tabas na to. Kaya hindi ko na inalis yung radiator mismo. Pero kapag hindi pa nakatabas to, obligado kayong tanggalin pati radiator. Yan, kailangan nyo lang tanggalin to guys. Yung una kong pinakita. Yan, natatanggal to guys. Inaangat lang yan ng ganyan. Tapos ito guys, yung blade niya. Yan, hindi na natin pwedeng ibalik kasi nga natunaw na. So ang ginawa ko, kinonvert ko guys ng pambiyos na pan blade. Yan, pambiyos to guys. Yan, medyo nag-convert lang ako ng konti, pero napagana naman natin. Yan. Wala kasi tayong makuha na pang Mirage talaga. Yan, kaysa umorder pa si Sir Neto, ginawa na lang namin ng paraan. Bali, pambiyos yan guys. Yan, saktong-sakto naman. Yan. Ito kasi guys, hindi natin pwedeng i-convert ng maliit na blade. Kasi baka maging dahilan guys ng pagka overheat. Yan, maliit. Maliit siya guys. Yan. Kaya kailangan guys, yung saktong-sakto talaga sa housing. Yan. Bali ito guys, naikabit na namin. Tapos nalagyan na namin ng tubig. Kailangan guys, wag na wag niyo makakalimutang hindi lagyan ng tubig kasi baka mag-overheat yan. Yan, nakalagay na yung ano yan, takip. Yan. Tapos ito guys, hindi ko pa nilalagyan ng fuse na buo. Yan, papakita ko muna sa inyo guys. Yan. Sige sir, paki-start nga. Yan, tingnan natin guys kung baliktad ang ikot. Ito guys, kailangan papunta rito sa kaliwa. Kasi ito guys yung blade niya. Kailangan ito ang kakain ng hangin. Kailangan ang hangin niya papunta ron. Yan, yung blade niya papunta ron. Yan, ganyan. Hindi siya pwedeng papunta rito. Yan, kapag papunta rito guys, doon ko ipapakita sa inyo kung paano magtama na itong wire na to. Yan, ipapakita ko sa inyo guys. Yan. Sige sir, paki-aircon nga. Kailangan guys ang hangin niya pupunta rito sa kaliwa. Yung blade.
Yan, ibig sabihin guys, hindi pa siya gumagana kasi nga itong fuse hindi pa natin napapalitan. Yan, ito. Ngayon guys, ididikit ko muna to. Yan, ididikit ko muna ng flat screw. Sige, Rick, hawakan mo. Yan, kailangan guys ang hangin niya, papunta rito ang blade. Yan, ibig sabihin guys, buo yung relay. Kaya nga lang, baliktad yung ikot ng fan. Yan sir, baliktad, di ba? Papunta rito sa may kanan. Yan, baliktad. Yan, papunta rito. Dapat papunta rin sa kabila. Yan. Ibig sabihin guys, sir, pakipatay na sir. Yan, papunta rito guys. Kailangan kasi guys, papunta rito ang hangin. O yung blade niya. Yan. Kumbaga ang hangin niya guys, dapat papunta sa makina. Papunta rito sa may makina. Hindi papunta rito sa may bumper. Yan, kasi kapag papunta ang hangin dito, magiging dahilan din yan guys ng overheat. Tapos mawawala rin ang lamig ng aircon yan. Kasi baliktad ang hangin. Kailangan guys, papunta rito. Yan. Kasi ang init ng makina guys, kumbaga ang init ng makina, ipupunta niya ron sa may condenser. Kaya mag-overheat din yan. Mawawala ang lamig ng aircon. Ngayon guys, nandito na tayo sa punto kung paano yan gagawin. Yan, bunutin natin to. Hawakan mo Rica, baka mabunot niyo sa akin. Yan, kailangan guys, pag bubunutin nyo to, hahawakan nyo to. Yan, kasi sasama to guys, pag binubunot. Yan, ngayon guys, ito. Meron dito nga dalawang itim. Yan, ibig sabihin guys, kapag itim, ground. Yan, ito. Yan, dalawang itim, ground. Yan, nandito siya sa parte na to. Yan, ito, baba, taas. Tapos ito guys, yung pindutan. Andito siya, nasa kaliwa, baba, taas. Ngayon, ang gagawin natin dyan, para bumaliktad ang ikot ng auxiliary fan, itong dalawang ground na to, ililipat natin dito. Tapos itong positive niya na nilalabas ng relay, yun ang ililipat natin dito. Yan, pakita ko sa inyo guys. Ganito lang yan guys ha. Yan, ito yung pindutan. Ito yung ground. Yan, ito, tatanggalin natin itong lock na to, yung puti na to. Yan, nasusungkit yan guys. Na ilalabas yan. Yan. Kaya lang guys, susungkitin nyo lang. Yan, kailangan kung paano yung tinanggal, ganun nyo rin ibabalik. Yan guys, bubunutin nyo lang ng ganyan. Ngayon ito, merong sungkitan dito. Yan, uunahin natin guys yung nasa ibabaw na itim. Sir, ito ang uunahin dyan. Yan. Tapos meron dyan dito guys na sinusungkit. Correct. Yan, ito guys, may sinusungkit yan dito.
Yan. Pag nasungkit nyo yan, hahatakin nyo lang. Yan. Hahatakin nyo lang ng ganyan guys. Yan. Tapos ito naman yung kulay blue. Susungkitin nyo rin, ilalabas nyo. Yan. Ito guys, may sungkitan. Yan, hatak. Ililipat nyo lang dito guys. Yan. Yan, okay na guys. Tapos itong itim, ililipat nyo sa pinanggalingan nito. Yan. Okay ba sir? Tapos dito naman tayo guys sa isa. Yung itim uli. Kukunin natin to. Yan, ilalabas natin. Tapos dito natin ililipat sa pinagtanggalan nito. Yan, ito guys, may sungkitan yan. Yan. Bubunutin lang, tapos ililipat dito sa pinanggalingan ng itim. Yan, tapos yung itim, ililipat nyo sa pinanggalingan ng isa. Nito. Yan. Ngayon guys, ito na siya. Nasa kabila na. Yung itim na dating nandito sa kabila, nandito na yung dalawa. Yan. Tapos ibabalik na natin tong lock. Yan. Okay sir. Ngayon, ibabalik natin dito. Yan. Ngayon, titingnan natin guys kung uusok. No, sir. <laughs> Pero ito guys, ang gagawin natin, palitan na natin to. Ray, kuha kang ano, 40 amperes. Yan. Kulay green. Yan, ito guys, sa 40 amperes yan, basta green. Yan. Tapos ito ipapalit natin. Buo ba ito, Ryan? Yan. Kailangan guys, hindi putol yung nasa loob. Yan, lalagay natin dito. Yan, ganyan lang guys, kasimple. Sige sir, start. Tingnan natin sir kung uusok. <laughs> Kailangan guys, ang ikot niya papunta na rito. Aircon! Okay. Sir, ito na yung hangin, oh. Yan. Kuha kang ano Ryan, panghangin, ano. Yung plastic. Yan, ito guys, kailangan ng plastic ha. Itatapon niya pupunta sa makina. Yan. Yan, tinatapon niya guys, papunta sa makina. Yan. Wala naman sir, di ba? Yan. Pakipatay sir aircon. Yan. Ito guys, papunta na dito sa papuntang kaliwa. Yan. Aircon sir. Okay. Sige sir, pakipatay na.
Yan, bali, ganito lang yan guys. Yung dati, ito yung ground niya. Yan, pinagbaliktad natin, kaya umikot yung polarity ng fan. Ngayon, ito guys, yung ano na to, magkatapatan na to. Yan, papuntang aircon yan. Ngayon, kapag hindi ka naka-aircon, ito naman ang gagana guys. Ang magpapagana dyan yung ano, thermo switch. Yung ECT sir. Yung ECT, yung nagpapa-automatic kapag mainit na yung tubig ng makina. Yan naman ang gagana. Yan, kaya 4 wires yan. Yan. Sir, okay na sir?
Okay na.
<laughs> Bali ano sir, ano tatak ng ano, ng pan motor natin na nabili? Sir, circuit? Okay naman sir. Guys, ang auxiliary pa na binili namin, binili ni sir, circuit. Pero okay naman ang circuit guys. Maaasahan naman yan guys. Yan. Sir, maraming salamat sa iyo. Baka may shoutout ka.
Shoutout sa asawa ko, saka sa mga anak ko. Apo ko.
Sir, <laughs> maraming salamat sir.
<laughs> Okay.
Ingat po sa pag-uwi. Yan guys, bali nawala na yung problema na sir. Akala niya kasi ang sira lang linya. So ang problema naman pala yung auxiliary fan. Yan, buti na lang merong fuse na bumigay. Kasi kapag nakadirect na ang linya niyan, automatic uusok yan. Kaya sa mga auto electrician guys, wag na wag niyong ida-direct ang mga fuse. Lalo na pag mataas na nilalagay yung wire kasi delikado yan guys. Kasi iba guys nilalagyan dito. Nilalagyan ng wire sir. Ngayon kapag malaki ang nailagay niyong wire, wala na, uusok na po yan. Yan.
Minsan dinidirekta eh.
Sir, maraming salamat. Oh, sir, maraming salamat sa iyo. Ingat po sa pag-uwi.
Ah, sige po.
Yan. So yun guys, ganyan lang, gayahin nyo lang yung video ko. Ang magagawa nyo ng maayos ang sasakyan nyo. So yun guys, sana may natutunan kayo sa share ko ang bagong video. Maraming salamat, sir.